Tara matil.
Usara akong tiil. Oo.
Tirador ginawa na sir.
Oo.
Ako tanaw no.
Tingala siya. Ha? Ha? Uy.
Ako tag 500 usahay.
Oh, makabili agad ng ano, bigas.
Bili ng bigas.
Pero ang
3 kilo, apat.
importante jud kuya no ang bugas no.
Mm.
Hello guys, mga katikang, samahan nyo kami. Dalawin natin ulit itong mga bata na iniwan sa kanilang nanay. Hello. Napa tayo nagpuyuan eh? Kamo? Kamo tong nagpuyo diyan eh? Asa tong imong maguwang?
Ha?
Tong maguwang nimong babae dako.
Naligo dagat.
Ligo. Kamo rin nabili.
Mm.
Magsuon mo no?
Mm.
O kamo? Nakahinomdom ba mo atong niari mi diri sa una? Hey! <laughs>
Let's go.
Ah. Among giduwa rin mga bata.
O lagi nag-message mo ko sa ko. Ano?
Mm.
Nagkuha ko ako sa research sa inyong video bitaw.
Let's go.
Mm.
Uy kay mga taa.
Kari mi diri sa una, yaw mi kabalik.
Oh, diri bitaw mo ko. May tagma ko anday ko.
Mm.
Salamat gid kay nagrasyahan gid mo in taon mi ko.
Kani mao ni kini manghura no.
Mm.
Asa tong dako-dako na ila?
Hello.
Wala diri.
Naa dito sa dakong balay kay magtabang siya dito kay
Mm.
Ah.
tagaan magkwarta po dito.
Inyong papa, asa inyong papa?
Mga itong istorya na mo ito.
Palit tabako.
Asa inyong papa? Ha?
Palit tabako.
Ha? Asa inyong papa day?
Palit og tabako.
Ah, na, wala day trabaho?
Wala ma. Undang naman sila.
Ha?
Undang na.
Undang na?
Undang na.
Mo ulit ron. Ah, kabutan na to inyong papa. Yan po guys, napuntahan po natin sila dito dati. So binalikan namin ngayon. Isa kay ngalan nimo?
Iyo.
Oh, miyot no? Yan humdum katong nagdala mig pandag ko kayo, kinumdum ka to? Ikaw? Ha? <laughs> Yan. Atong pabutan nilang papa.
Sino yung ate?
Pasa dito no, papa nimo daw.
Mapasa yung papa.
Mga ate.
Jana.
Ate ninyo, hindi pare asa kadali. Ang ate nimo
Christmas. Isa na balay dagrin.
Ikaw man to dagat.
Ya, mamirli man na.
dagat.
Ay, nagbiyahe layo kami biyahe ron.
Gida sa among salingan.
Oh.
Hmm?
Yan niagi ron diri ba kinumdum yan. Balik to mga bata.
Yung mama na uli na.
Ah, mag-video call naman akong ate ug akong mama.
Wala. Kaya magpadasa mo mama ko ta.
Di.
Moto na mo yung papa. Moto naman mo papa.
Biyahe layo layo.
Mute.
Diin man mo.
Ha?
Asa yung papa? Nagipalit?
Uh.
Tuyok mo.
Moto na.
Eh, tatuan ninyo mute.
Mga
Imong mama wala ning balay. Pila ka mo kumukungson?
7.
Hindi na kaluyan gyud nga lagi wa.
7? Napoy bugas ka ron? Napoy may bugas? Inyo papa wa nagminyo og usab?
Kakuan ra man ning stress na.
Oo. <laughs>
Kana huna-huna gyud sa physical.
Di naman pabinyo akong papa.
Ano man?
Kapoy na daw. Daghan na daw mi.
Mm.
Tignaw mo.
Oh.
Dali.
Ha?
Kita na matil?
Usara akong tiil. Oo.
Sir, ginawa na sir.
Oo.
Ako tanaw no.
Tingala siya. Ha? Ha?
Ya, kaya.
Uy.
Yun.
Usara akong tiil. Kasi pangalan nimo?
Duan.
Ah, Juan. Sige, dito ta. Yan po guys ah. Yan po guys ah, binalikan namin yung mga bata na na-vlog namin dati. Walang nanay, ang tatay lang construction worker. So sobrang kawawa ito dahil sila lang dito sa bahay. Marami sila. So may dala tayong bigas. Yan. Maraming salamat, maraming salamat Ate Ning Ditik. Shout out po sa inyo. Kausapin natin sila. Nandito po yung tatay. Sa nakaraan po, wala po yung tatay dito. Ang mga bata lang nakausap natin. So ngayon kausapin natin ang tatay. Inday.
Sa ato, dali.
Tingala siya. Itong usa anak ko to nimo.
Oh.
Oh, si pangalan to nimo Inday.
Jala.
Ah, diyan na, dali tayo arita.
Diyan na.
Dagan-daghan kini mong.
Papa, sara yatiin.
Oo. Marami tong anak ni ano? Eh, marami tong anak ni Kuya.
Wala nakakwarta pa?
Kasi pangalan nimo Kuya?
Emilio Mabaga.
Emilio. Oo. Sa nakaraan po eh pagpunta namin dito sa nakaraan matagal-tagal na, wala po kayo dito, ang mga bata lang. So ano pong trabaho niyo Kuya?
Duna. Sa construction.
Laguna. Ah, construction. So ngayon wala kayong trabaho ngayon?
Wala.
Wala. So yung mga bata ninyo, sila lang dito kapag pumunta ka sa trabaho?
Ang kamugwangan na ada kuan na Linda ya karon gi.
Yung panganay, yung malaki na, wala dito?
Oh. Wala.
Na nagtrabaho?
Wala nakakwarta.
Na doon ligog dagat. Kurog mong silingan diay.
So ang dami ng anak, ilan lahat yung anak ninyo?
Pito.
Ito. So ito yung bunso.
Wala kay kwarta?
Oo. Yan po sa, oh, hindi kami nakadala ng tinapay ba?
Wala kay kwarta pa?
Sa nakaraan nakadala kami ng tinapay, yung mudagko,
<laughs> Oh,
Pa, wala
yung malaki ba, no?
malaki.
titil.
Oo. So yan po ah.
Bagata kay mangga ng kwarta?
Yan po guys, dinaanan namin sila ngayon kasi nag-alala kami kasi matagal na kaming hindi nakabalik dito.
Itil. Wala ka kwarta pa no?
So ngayon, kumusta ang konsumo ninyo?
Okay raman.
Ha?
Maka pag tag 500 usahay.
Makabili agad ng ano,
Oh,
Wala kay
bigas.
bili ng bigas.
Pero ang
3 kilo, 4.
importante jud kuya no ang bugas no.
Bugas.
Kaya ang sudan madaldala, madaram nginig hoong-hoong jud kung magutan-utan lang, magulay-gulay.
Ah, utan lang. Gulay.
Oo. So yan po eh sige bro, kunin mo yung ano bro, yung bigas natin.
Ay, bigas.
Mayroon kaming bigas kuya. Mga bata.
Salamat.
Inday, naami bugas. May na lang po na unsa may konsumo niyo, mais o may?
Mais ug humay usahay.
Yan, ito po. So ipatong mo dyan, bro. Yan, mayroon tayong isang sakong bigas, 25 kilos. Yan, sana makatulong to sa inyo, kuya, ha.
Okay.
Pang ano, kuya, pamasko namin sa inyo.
Salamat kayo.
Merry Christmas day sa inyo.
Merry Christmas.
Merry Christmas at saka siyempre meron tayong bigas. Nagbigay din ako ng para pang ano ninyo, pang ulam-ulam, ha?
<laughs> Ulam.
Pang sudan, ha?
Sudan.
Ito po. Yan, kuya, mayroong sobra, kuya. 1,000, 2,000, 500, 600, 2,600.
Salamat.
Pang ulam-ulam ninyo, ha?
Pangulam.
Mayroon ng bigas, mayroon pang pang-ulam.
Pangulam.
Oo, maraming salamat ni Ate Ning Ditik. So sila po ang napili nating bigyan para kahit papaano makatulong tayo sa konsumo nila, may pang-ulam pa.
Pangulam.
So, ngayon wala kayong trabaho ngayon?
Wala.
Kailan pa ang trabaho niyo?
Bukas siguro mayroon na.
Bukas. So mga bata lang maiwan dito. Marunong na bang magsaing, maglungag?
Marunong na eh.
Dito pangalan mo, Inday.
Maria Ninya.
Yung isa si Miot.
Miyot.
Kani siya.
Juan.
Juan, mga maliliit pa yung mga anak ninyo.
Nasa
Nag-eskwela ba sila tanan?
Kining tulo.
Yung tatlo lang, no?
Wala pa man sila.
Wala pa nag-eskwela.
Sunod pa nito eh.
Oo. So karon kuya, unsa may kasulti nimo sa atong grasya karon?
Salamat kayo eh.
<laughs> Oo.
Merry Christmas.
Merry Christmas, ha. Ikaw, Inday, unsa imong kasulti?
Merry Christmas.
Oo. Merry Christmas sa inyo, ha. Hinaot na makatabang sa inyo, ha. Sa karon.
Sudan.
Oo. Bili ka ng ulam para yung isda ba, malapit na ang bugo dito, no? Oo. So yan po, sige ha, ini na, tutuloy na kami. Medyo ano na, may ulan naman na paparating. So maraming salamat sa ating sponsor ngayon.
Salamat.
Merry Christmas, God bless po sa inyo. Nung unang pagpunta namin dito, ang nalaman namin yung misis ninyo
Ngayon mayroon ng ibang asawa.
hindi na umuwi dito.
Hindi na umuwi.
So okay lang sa inyo na mayroong iba na.
Okay lang.
So nagawa ng asawa ninyo maghanap ng iba, ang daming mga anak ninyo. Ano po yung dahilan, kuya?
Iwan ko sa kanya. <laughs> Trabaho ako doon.
Nagtrabaho kayo. Tapos
Pag-uwi ko, mayroon ng salita na iba.
mayroon nang nakapagsabi na mayroon ng iba daw, ano ganon? Saan sila nakatira ngayon?
Mandaue yung
Sa Mandaue. So ano po yung ginawa niyo, kuya, na nagkaganon yung asawa ninyo? Hindi ba kayo nagalit? Ganon?
galit.
Oo.
Binugbog ko siya. Isa.
Binugbog mo.
<laughs>
So lalo nang nagalit, hindi na umuwi.
Sama sila ngayon sa asawa niya. Pag-alis dito.
Nung nalaman mo kuya na mayroong iba yung asawa niyo, binugbog niyo?
Ay, hindi. Yung nalaman ko lang na meron siyang iba dito pa sa bahay.
Oh.
Pag uwi ko galing sa trabaho, sinampal ko lang.
Tinadyakan mo?
Sinampal ko lang mukha niya.
Sinampal mo? So pagkatapos noon,
Pagkatapos, pagkabukas, umuwi sa kanilang bahay.
pumunta doon sa ano, sa
Pumunta sa Mandaue, ngayon meron ng asawa.
hindi na umuwi dito.
Hindi na.
Pero wala bang suporta gano'n na magpadala din sa mga anak niya?
Wala. Wala.
So ang nangyari kuya, ikaw lang talagang nag-alaga sa mga anak ninyo, nagbumubuhay.
Oo, ako lang.
Pero okay lang, kaya lang.
Okay lang. Kaya ra.
Kakayanin mo.
<laughs> Mga anak man.
Kasi mga anak mo yan. Oo. So, wala ba kay mensahe sa imong asawa?
Po, tarong eh.
Sig matanaw siya?
Ah, wala lang. Wala lang.
Wala lang.
Pila edad mo?
45.
45. Mm. So, ang daming anak ninyo, no? Inday, hello. Mga cute kayo mga bata. Ah, sige ha.
Oh, sige.
Yan lang po.